Huli sa anti-illegal drug operation ng mga pulis ang dalawa katao sa Barangay Santa Cruz, Koronadal. Kinilala ni Santa Cruz Barangay Kagawad Venus Aroso ang target ng PNP na si Eduardo Dolendo, 47 anyos. Pero ayon pa kay Venus, nagulat siya nang madatnan din sa bahay ni Dolendo ang kapwa nito public servant na kinilala niyang si Kagawad Jove, 45 anyos. Ito ayon pa kay Aroso ay hindi nito inaasahan. Dagdag pa ni Aroso, pinabulaanan umano ng kasamang barangay kagawad na sangkot din siya sa illegal na droga.
Kibot naman lang gani ko, sir. Nga pagsulod ko sa tunga kwarto, ara si Kagawad Jovi. Nasubuan gid, kurog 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 gid akong unod, sir, ya nga nakita ko si Kagawad Jovi. Ang pamangkot ko dayon sa sarili ko nga ara siya didto. Muna nagduko lang siya, gibi lang siya. Pag nagaano siya nga wala siya sang hinimuan, wala siya sing sala.
Si Santa Cruz Barangay Kagawad Venus Aroso. Ayon naman sa Koronadal PNP na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Jr., ang mga suspek ay hinuli matapos magbenta ng isang sachet ng suspected shabu sa police undercover agent. Nakumpiska pa sa kanila ng PNP ang dalawang mga sachet ng umano'y shabu at 500 pesos marked money na ginamit sa kanilang drug buy bust operation. Ang dalawang mga drug suspect ay inaresto ng joint team ng City Drug Enforcement Unit ng Koronadal PNP at Provincial Drug Enforcement Unit ng South Cotabato PNP. Sila ay kakasuhan ng PNP ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.